Yan, good morning guys. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, ito naman po ang inyong lingkod. Uh, magbigay update naman po sa inyo sa ano ngayon. Uh, may panibagong ano na naman na dinawit sila para matakpan ang usapin ni Tantoco case at saka Liza Marcos. Ngayon meron silang idinawit na naman na ano na isang tao to about doon sa may missing sabungero. Ito guys, pakinggan natin na.
Date. Julie Patidongan, a former close aide of Atong Ang, has identified former N C R P O Chief Police Major General Jonnel C. Estomo, P M A Tanglaw Diwa Class of nineteen ninety-two, as the highest-ranking police official allegedly linked to the case of the missing sabongeros. According to Patidongan, General Estomo is a member of the Alpha Group. He was one of those who urged Mister Atong Ang to eliminate Dondon Patidongan, saying, si General Estomo siya ang miyembro ng Alpha Group. Yang si General Estomo, isa yan sa nag-udyok kay Mister Atong Ang na, boss, patayin mo na si Dondon Patidongan para matapos na yang problema na iyan.
Yan.
Okay.
Grabe no.
So, Philippine Defense Forces.
Nagbigay ng pangalan. Ito si Patidongan. Ito si Patidongan guys. Ako duda rin ako dito. Parang ang dami niya dinawi tapos ni isa wala man lang siyang pinapaano na. Ngayon pala sila naglabas ng pangalan kasi gawa ng pumuputok na naman ang usapin kay Liza Marcos at saka kay Tantoco. Hanggang tuloy natin guys, pakinggan natin.
Salita lang niya, kaya lang, to me, kung ako ang inyong tatanungin, mahirap paniwalaan. Kasi yung background ng Patidongan ito, wala rin eh. Uh, yung credibility, to me ah, malabo, malabo. Tapos, walang corroborating uh, evidences yung sinasabi niya. Yung mga missing, okay, le- let's make it clear. Yung missing sabongeros, thirty-four of them, kailangan nila talaga ng hustisya. Masakit yun. Mm, may kanya-kanyang pamilya, I think four years naghihintay. So, Kung ako ang member sa pamilya, matutuwa ako kung mailabas ang katotohanan anong nangyari sa aking minamahal sa buhay. Kaya lang, itong nangyayari ngayon, yung pagkuha nila ng alleged na mga buto sa ano, mahirap paniwalaan. Kasi nung inilabas nila yung mga buto ko, no? <laughs> Yung isang bone expert, nagsabi na kagad na buto man yan ng baka. <laughs> Bovine bones. Ano pa?
Ayan guys, no? Ang hirap paniwalaan.
Uh, pati na rin si Doctor Raquel Fortun.
Kasi, kaya yung ano, si Doktor Ano ba itong doktor na to? <laughs> Grabe eh. Sabi, buto ng baka. <laughs> Yan, patuloy natin guys. Buto ng baka. <laughs>
Nilatag sa lupa. Ah, sabi ni dismayado ko, hindi maganda yung... So, uh, parang hindi nag-aral ng forensic uh, uh, matters yung mga nag-handle sa buto.
Si Doctor Fortun. <laughs> Dismayado si Doctor Fortun sa ginawa nila.
Kasi may nabasa akong comment. Sabi, ako, nag-aral ako ng four months uh, forensic uh, examination course. Tama, sabi niya. Tama yung observation ni Doctor Fortun. Hindi maganda yung ginawa nila. So bakit nila inilabas, nilatag? Kasi kailangan nilang media mileage o propaganda na palabasin na yon nagbunga na. Anyway, balik tayo sa issue. Hmm, kawawa ang pamilya ni Major General Estomo. Para sa akin ha. Kahit wala pa namang napatunayan, considered uh, innocent pa rin siya. Kailang the fact na mailathala ka ng ganito, nang dahil lang sa salita ng isang whistleblower ko no, na to me, kahina-hinala yung kanyang credibility, naawa ko dito sa pamilya ni Major General Estomo, retired pa naman. Uh, hindi naman sa, hindi ko kilala siya ng personal ha. Tauhan ba siya ng, hindi rin eh. Hindi siya identified sa Duterte. Ang alam ko, malakas siya kay noon D I L G Secretary Benhur Abalos. Yun ang uh, pagkakaalam ko lang, but uh, I might be wrong. Kaya lang connected ba siya sa mga Duterte? Tingin ko hindi. Hindi. Okay, mga comments. Yerenia Suerte. Suerte. Tanim bala, tanim tao, tanim ebidensya. Dapat sa inyo, farmer.
Oo nga, no? Grabe. Itong Patidongan na to, wala rin akong tiwala dito eh. Mukha nito, mukhang pera din eh.
Pantabon sa isyu itong uh, missing sabongeros nito para ma maiwasan yung pag-usapan sa coke overdose. Kaya ito, naglalabas sila ngayon. Uh, nung una, walang pangalan na nilalabas. Ngayon, meron na. Major General pa naman. Uh, yung post kahapon, sino bang nagpost? Sinampahan na daw ng administrative case sa Napolcom. I don't know how true. Monhalo ang kabanata. Susunod na kabanata. Lindy Mantal, <clears throat> wala kami pakialam dyan. Dito sa Tanto, Tantoco case kami. <laughs> Yes!
Yan guys.
Ako, Tantoco
Tanim ebidensya, tanim testigo, tanim bala, lahat na lang nasa kanila na. Lahat gagawin, matakpan lang yung issue na yung isyong ka, talagang totoong issue. Tingnan natin.
Very poor script doon, uh, coke addict ni Liza na naging dahilan pagkamatay ni Tantoco.
Yan guys.
Tomol Marvin.
<laughs> Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag like and subscribe sa akin, mag-like and subscribe ka na para maging updated ka sa sunod na video natin. Thank you guys.